Tama na. Tama na si Sir, nakakahiya kay Sir, kay Sir. Sir, kay Sir, Sir. Sir, pasensya na po. Tama na, tama na.
Sabi ka dyan, Nay! Matamaan ka dyan!
Pasukin natin ulit, titignan natin yung pila. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay eleven twenty ng uh, umaga. At uh, nandito ngayon ang uh, Special Operation Group ng uh, M M D A sa vicinity ng uh, Mall of Asia at sakop ng uh, Pasay. Ngayon ay uh, May twenty-nine, twenty twenty-four. Nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng uh, Seaside Drive. Nandito tayo ngayon sa may kanto ng uh, Seaside Drive at kakanan tayo dito sa may Diokno Boulevard. Papunta ng uh, Senate Building. Ayun. Ito yung uh, Senate Building or uh, G S I S. Ang dami dito. So hanggang doon. Maraming uh, nag-illegally park dito dahil kumakain dito sa mga tindahan. Andyan din yung uh, iskog sa hulihan. Kaya yung mga upuan, lamesa dito sa mga tindahan, kukumpiskahin ng uh, iskog. Yung may mga driver, titikitan at paalisin. Nagpulasa na yun dito. So walang uh, nahatak. Natikitan lang lahat yung mga sasakyan na may driver. So yung mga tindahan lang sa sidewalk ang uh, nilinis or pinagsabihan. Dami doon sa kabila, oh. Napasada na dati ito ng team. Yung kabilang yan. Maraming natikitan. Dahil uh, dyan sa isang uh, restaurant. So malamang uh, mag-U-turn ng team. Ito, nag-U-turn na nga. Marami dito.
So ayon naman sa mga napagtanungan ko mga uh, may driver, wala naman daw naniningil ng uh, parking fee. Andun na pala si Sir Gab, ang bilis. Pinapasok na nila habang uh, wala pa yung scope. Meron bang naniningil ng parking fee dito?
Wala po, sir.
Libre ang parking dito?
Libre po, libre po. Kami lang po minsan pag naabot-abutan, kain-kain lang po.
Kayo po nagpapapark dito?
Hindi po, yung mga tambay lang po.
Pwede pumark dito, pwede kumain eh.
Eh, nakita niyo naman po.
Halos lahat ng mga uh, nangangatuwiran dito, kumakain lang. So hanggang dito.
Kami na po, sir. Sir.
So imagine niyo, so imagine niyo na lang yung dami na yan na nakahambalang sa sidewalk.
Sir, ito na muna ang kain na. Sir, kami na po, promise.
Hindi naman to ano eh.
Pero po, nano lang po sa namin, libre lang po siya.
Tunay, sanay na po kami sa ganyan, sir. Pero kawawa naman may mga anak kami. Gusto mo magnakaw? Hanap buhay lang ng hanap buhay na marangal, ayaw nyo. Eh, sa kung magnakaw na lang kami, di ba? Pero nagbibigay sila ng ano. Mga nag-aaral kami. Mga anak kami, buhay.
Grabe kayo, boss. Dapat yung mga
Mga ating ang ano yung mga ano yung nyo. Mga nagnanakaw, hindi yung mga ganyan.
Grabe kayo.
Okay, okay, okay.
Tumahimik ka.
Alam niyo naman wala kayong permit dito.
Pero nilalakad na rin po. Pero hindi pa rin talaga dito may permit.
Yun nga. Alam niyo naman bawat hindi niyo kayo nagko-cause, no? Kayo ang sinisisi.
Always naman po yan, sir.
Kayo ang sinisisi.
Ito. Tandaan ha, ingat ha, baka
Oh, susuko yung aso mo dyan!
Enough.
Oh, kunin nyo, kunin nyo. Kunin nyo yan, kunin nyo daw na.
Tanggalin mo yung ano muna. Ay, bulong mo yung saksakan. Ano, ipasok na. Tapal, ipasok na. Toy, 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 toy. Maximum tolerance. Sige na, sige na, wag na. Hayaan nyo na, hayaan nyo na. Hayaan nyo na.
Ano gusto nyo? Buhayin namin yan. Buhayin namin yan.
Toy, tama na yan. Toy! Tama na si Sir, oh, nakakahiya kay Sir, oh, kay Sir. Sir, kay Sir, Sir. Sir, pasensya na po.
Tama na, tama na.
Bayaan na, bayaan na.
Gusto nyo yan, trapal na yan, buhayin namin yan. Tatastas namin yan.
Ano ha, sabi maximum tolerance. Mali, mali tayo, mali. Mali tayo, mali. Mali tayo, walang gagalaw, walang ano.
Kasi yan,
Bigyan mo tubig si Sir.
Isa pa, kukulong kita.
Sige, sir, bigyan mo, sir.
Isa pa, gagampot kita.
Tubig, tubig, sir. Sir, oh, sir. Pasensya na po. Sir, sorry, sir.
Ha? May may plano.
Opo, hindi na po. Sorry po, sorry po, sorry po. Maximum tolerance tayo. Wala tayong laban.
Kunin niyo yung dulo, yung paa. Kunin niyo yung paa.
Tayo, baklas na lang tayo ng baklas.
Wala na, wala na.
Amin na, amin na lang yung isa.
Yan, ganun talaga yan. Trapal nyo na yan. Mas lalong malaki ang magiging problema nyo dyan.
Sir, bigyan niyo kami ng ano, sir. Dapat na, nag-ano naman tayo.
Ilang beses na kayong kiniklear dito? Bilangin natin. Ilang beses na?
Sa ano lang naman po kami naglalagay, sir, eh.
Bibigyan kayo, bibigyan kayo ng time. Ilang beses na kayo pinagbigyan ng ligpitin? Anong ginagawa nyo? Pag clearing, alis. Pag alis ng clearing, balik. Paano natin aayusin? Diba? Kayo na mismo nagsabi wala kayong permit. Diba? Pinagbibigyan na kayo dyan sa loob. Huwag nyo nang kukunin yung bangketa. Kasi kayo nirereklamo rin. Dahil pinapaparadahan nyo, nasa bangketa kayo, tapos papaparada kayo kahit alam nyo bawal, sasabihin nyo pwede. Ang laki-laki ng signages, no parking. Ano ba naman yan? Mahigit sampung beses na tayo paulit-ulit dito. Ilang pakiusap na ang ginawa sa inyo. Diba?
Oo, walang problema, maghanap buhay tayo. Lahat kailangan yan. Pero ilagay natin sa tama, hindi nakakaperwisyo tayo sa iba. Ano ba naman yung bangketa? Huwag nyo nang kunin. May paradahan naman doon sa loob. Pwedeng pumarada yung mga customer nyo. O, kumain sila sa loob, walang problema. Pero hindi kami papayag na i-extend nyo yung tent nyo hanggang bangketa na dito na kayo maglalagay ng mga gamit. Pwede ba? Pinakahuling beses na to. Dahil pag ako sumunod, bumalik, pati yan, kukunin ko yan ha. Ilang pakiusap na ginawa namin sa inyo.
So sir, ito po, itong, itong question to, may okay naman, may permit.
I don't want I don't want to tackle on the place dahil sabi naman nila wala silang permit.
Okay naman sila.
So it's up to the business licensing office na yan.
Ano na yun? Oh, pero ito yung to the moment na,
Oh, sa bahala na sila doon. Basta ang sa amin, the sidewalk and the Diokno Boulevard cannot be obstructed of anything. Kasi despite there are signages already eh.
yeah. So this is your how many times na nakausap sila?
I, I can't count it anymore sa daming operation dito. Actually, hindi lang po kami nag-ooperate dito, even the local.
Sir, ano bang uh, sasaga, ano bang nang epekto pag may punong-puno ng parking yan?
Traffic congestion. Lalo na pag rush hour, yung traffic dito coming from Macapagal going to C C P, grabe ang traffic dito. Yun na lang pakiusap namin. Huling beses na sana to.
Pero sir,
Pakipaayos yung tent nyo. Nakalawit. Baka may tumam, may mga kumpog.
Ay, ano? Yung ano, napalipasok na tao.
So ito na ngayon ang uh, resulta after uh, matikitan lahat ng mga naka-parking dito. Ang naiwan yung mga basura. Doon tayo sa kabila at nag-U-turn.
Oh.
Nadaanan itong mga motorsiklo na ito. Dito mismo nakapark sa kanto. Isang naiwan na motorsiklo, isasampa na yan sa tow truck. Layo ng bibit-bitan, no? Nandito tayo ngayon sa lugar ni uh, Diwata. Oh, ngayon lang tayo nakapunta dito kay Diwata. Yun nga lang, matitikitan yung mga nakapark dito.
May parkingan naman doon sa loob. Yung mga matitikitan, yung mga nakapark lang dito sa labas. Ay, pasukin na lang natin. Nandito tayo eh. Ngayon lang tayo makakapunta dito. Oh, ayan. Balikan na lang natin yan. Nasa clearing tayo ngayon eh. Ito yung mga matitikitan yan. Ayun, laki ng uh, no parking sign, oh. Ganito karami yung mga in-order dito. So, lahat natikita na ito.
Arthritis po.
Parehas tayo may arthritis tayo.
Kuya naman, please naman.
Huwag ka na makialam na, alam ko hindi sa'yo to. Huwag ka na makialam, please.
Parang awa niyo na, sir.
Ako nakikiusap sa'yo.
Kawawa naman yung may-ari ho, sir.
Oh, sabi ko na, hindi sa'yo eh. Huwag ka na makialam.
Yeah, gusto mo natin eh. Hagis!
So, mayroon pang uh, construction na gagawin dito sa loob. Malapad pa eh, oh. Kadugtong nung kay uh, Diwata.
Yung soft drink!
Mabawasan namin yan pag naabutan yung truck namin. Pasensyahan tayo.
Wala pa, wala pa!
Ito na yung truck.
Huwag na kayo makialam, nanay.
Sa kapatid ko po yan, sir.
Nang nagtatrabaho po kami, nanay, ha?
Kapatid ko yan po. Ihagis mo sa to!
Ayan na.
Kuya, kuya, kuya! Kuya, wag naman. Kuya, wag naman! Ipinapasok na! Ano ba nang sasay ko, kuya? Wala pa kayo pakialam pabili niyan? Ang puta!
So, yung uh, kinukumpiska ng uh, S C O G, yan ay isang uh, warning. Dahil pagka nakita sila dito ulit or naabutan, lahat yan kukumpiskahin na. So, ito yung mga gamit na biglang naipasok dito nung uh, dumating yung uh, clearing operation. Ay, dahil uh, malawak yung lugar at mayroong sariling parkingan. Yun nga lang, ang mga natikitan, yung mga nasa labas ni Diwata. Ayan.
Pasukin natin ulit, titignan natin yung pila. Uy, totoo nga, talagang mahaba ang pila, oh. Pakita ko sa inyo yung mga piniprepare na food dito sa loob, ah. Bukod dito kay Diwata. <laughs> Ayan. Mukhang masarap nga ito. Hindi pa tayo makakap hindi pa tayo nakakapasok dito. Balikan na lang natin pagka walang uh, clearing operation. Nako, naiwan na yata ako. <laughs>
Kay Diwata kasi ito.
Yan, malinis na.